Hello, hey guys! Magandang hapon sa inyo lahat. This is your guest, Mama sa Great Channel, a Fader Ozo Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a special gabay for the month of May 24 hanggang May 31 for the sign of Taurus. So Taurus, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Ganun na kayang energy or kaganapan sa buhay ng Taurus signs ang ating mahagilap. So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And because don't forget to like and subscribe my channel. And hit the bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, so ay pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manang balik sa inyo. So let's see guys, what is the messages sa'yo ng ating spirit for the sign of Taurus. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Taurus signs ang ating mga kagilap? Tuklasin at bubulabugin natin. Angel Spirit, let's give information po. Okay, there's a Seven of Pentacles with a harvest moment. May mga bagay dito na unti-unti mo nang makakamtan, no, or maaaring anihin, ano man yung mga bagay na pinaghirapan, no? Kumbaga, ito na yung bunga ng iyong mga sakripisyo at paghihirap. No, and there's something the King of Cups, no, there's something a devoted, it's for the person, merong provider dito, no, or either ancestor guides na gumagabay sa'yo. And there's the Two Pentacles with a balance. So, kailangan mo maging balance, physical, mental, and emotional. No, at the same time, this is something that is the Pentacles. No, with a big shot and big money coming in for you. No, you have a potential para maging masagana. There's something abundance. A wealth is yours. No? And prosperity. Let's see. And this is the King of Pentacles. Being practicality and security. Napangalagaan at proteksyonan mo yung mga bagay na pinaghirapan mo. No? Huwag kang magpapalinlang at huwag kang magpapaabuso. And there's a Temperance with a perfect timing. So, lahat ng mga bagay na to ay maaaring nakalaan sa'yo. No? Lahat ng mga bagay na to ay maaaring pumabor sa'yo. No? Kailangan mong habaan ng pasensya mo. What is the Seven of Pentacles? Represent with an Empress card for rebirth. No, ibabalik yung katawan lupa mo dito. Ibabalik yung sigla ng baong pagkatao mo. No, this is something guys with a self-love, self-care. No, this is something guys na maaaring magkaroon ka ng bagong simula at panibagong sigla. What is the King of Cups?
Represent with the Page of Wands, may magandang balita, no? Magandang balita na maaaring magbigay sa'yo ng impormasyon na para kiligin kang muli. Ay, charis. Talaga ito yung magbibigay sa'yo ng, kumbaga, kilig at talagang oh, pagmamahal na namumutangi sa lahat. Ganon. Magugulat ka dahil may proposal. Ganon. Merong engagement. What is the Two of Pentacles? Represent with the Tower moment, no? Maraming mga bagay na inaalis sa buhay mo, sa situation mo, na kailangan mo maging balance, no? And there's something that Six of Swords, there's a Knight of Swords, sorry. There's a Knight of Swords, guys, na nagbibigay sa'yo ng anxiety, sleepless nights. So, kailangan pangalagaan, proteksyonan mo. No, itong magandang opportunity. Wag ka, ibig sabihin dito, kapag kasi nabalitaan mo, guys, eh, no, hindi ka na makatulog. Ganon, kung hindi ka na mapakali. Ibig sabihin dito, guys, no, kapag may nalaman kang matatanggap mo, makukuha mo, huwag kang maparanoid. No? Huwag kang aligaga. Hintayin mo yung opportunities na yun, baka magkaroon pa ng unexpected moment. No? Kung magalibangin yung sarili mo sa ibang bagay or mag-concentrate ka sa ginagawa mo. What is the King of Pentacles? Represent with the Ace of Cups. No, there's something in new love. No, may bagong pag-ibig dito na magpapatibok sa pikang puso mo. Na magdadala sa ito ng seguridad. Na talagang siya lang at ikaw lang. Or, what is the Temperance? Represent with the strength and with the confidence. So, lakas loob mong harapin. Kaya sinasabi dito man na maging kalmado ka, walang iba kundi ikaw. Ay, <laughs> iba. What is additional messages? So, there's a Wheel of Fortune with a good luck. Turning back to your favor. Ano nga ibig sabihin nito? Nasa sa'yo talaga ang kapalaran. No? <coughs> Excuse me. Itinakda talaga sa'yo na ipagkaloob itong tao na to na maaaring magbigay sa'yo ng something, a new beginning, a brand new you. No, this something gets with a Nine of Wands, something, a perseverance. Konting tiyaga lang. No, malapit mo nang malasapan tunay na sarap. No, talagang makakamtan mo talaga ang kaginhawaan. No? At the same time, this is something that to observe, there's a decision that you need to make. Kailangan mo magdesisyon. Maging balance ka sa lahat ng iisipin, lahat ng gagawin. Additional messages. And there's a devil card. Oh my God. Ibig sabihin dito may mga negative thoughts na tumatakbo sa utak mo. Lisanin, linisin mo yan. No? Magsisilbing blockages yan. No, dahil may malaking oportunidad dito. There's a Five of Wands. Some of you may competitors. No, kakompetensya. No, merong naiinggit sa'yo. Maging aware ka. No? Kasi kapag ikaw ay very ano ka dito eh, parang nag-uumapaw yung kaligayahan natin, of course, parang excitement mo, parang ang nangyayari, siging kinuwento ka, siging shinare ka ng ganito with other people, matuto ka na. No?
Ibig sabihin dito, sarilihin mo muna hanggat hindi mo nakukuha isang bagay. No? Dahil maraming tao sa paligid mo na naiinggit na palihim sa'yo, evil eye. And this is something that Eight of Pentacles, mag-focus ka muna at mag-concentrate ka sa ginagawa mo. What is additional messages for the outcome? For the outcome is the King of Wands. Look at the bigger picture. No? Build a framework. Dapat gumawa ka ng bagay na kung paano mo na babaguhin yung mga nakagisnan at nakagawian mo. And this is something that Death card with a transformation. Na may mga bagay na tatapusin na wawakasan na dahil magbabago na ang ikot ng kapalaran para sa'yo. Ito yung matagal mo nang hinintay na magkaroon ng evolution, transformation sa buhay mo. Additional messages. And this is something the Seven of Swords with the sneakiness. So some of you guys talagang kailangan mo magdesisyon dito na manatiling sarili mo muna yung lahat ng plano mo. Dahil maraming tao sa paligid mo kumukuha ng impormasyon at hindi lahat ng tao na nakakausap mo ay totoo. Diba? Dahil some of them guys, impostor, there is a Knight of Cups. Maraming offer na paparating pero hindi lahat ng offer ay maganda. No, may offer na sinasadya para ipahamak ka. Kaya mag-ingat ka. No, what is additional messages? And this is something that you have sorry a lot of toxic and negativity, as I told you. No? Ibig sabihin dito, maraming mga toxic, toxic sa paligid mo na maaaring kakompetensya mo, kalaban mo, or either naiinggit talaga siya sa'yo. Na may ngit-ngit sa kanilang kalooban. No, dahil hindi matanggap ang iyong mga nararanasan sa kasalukuyan. And there's something that comes with a partnership. Nakaugnay dito guys, no, ang pakikipag-usap at pakikipagtalakayan. Ay, lalim. Ibig sabihin dito, kung paano ka makipag-usap, paano ka makipag-collaborate with other people, no, pagmasdan at of course, pakiramdaman. No, huwag ka masyadong lubos ang tiwala. So let's see what is additional messages for finances and career, love life at kalusugan. Alamin na natin yan guys. So let's watch this. So ito na yon. Alamin na natin ang ganap sa pagdating sa finances and career. So represent with a star card, healing and recovery. So some of you guys na makaka-recover ka talaga. From what? From the pain, for struggles, for failure, for all sacrifices that you done. No, lahat ng mga nabigo, lahat ng mga bagay na nagbigay kalungkutan sa'yo, huwag ka mag-alala. Makaka-recover ka pa. At the same time, there's a justice card. Hustisya ang karapat-dapat para sa'yo. Makakamit mo ang balancing sitwasyon at good karma. No? And this is something that Six of Swords, either there's a Four of Swords, something rest. No, ipahinga mo yung katawan lupa mo. Masyado ka ng pagod. No? And there's a Queen of Swords, look at the bigger picture. No, lagi mo titignan yung magiging posibilidad. And the Ace of Wands, something, a new project, a new plans, new ideas. And there's a Nine of Pentacles with a, you have a potential not to make your life Grande. Ay, taray. Kumbaga, magiging mamayagpag at magiging mayabong ang iyong buhay. Magiging masagana ang iyong pagkakaperahan. Ganon. Additional messages about naman tayo sa love life. And this is something, guys, with the Ten of Wands, something burden. Maraming obligasyon, responsibilidad pagdating sa relasyon. And this is something the Page of Wands, my good news, a Page of Sword. With something and get more information. Marami ka pang bagay na dapat pang malaman. No, mag-background check ka pagdating dito sa person na to. There's the Fool card. No, magtiwala ka sa ating Panginoon pero huwag ka masyado magtitiwala dyan sa person na yan. Or either kailangan mong ipagkatiwala sa ating Poong Maykapal. No, and this is something the Nine of Wands, slow and steady, mananatiling kalmado, huwag kang agresibo. And there's the Three of Pentacles with a collaboration, heart-to-heart conversation. Na may mga misunderstood kayo ng person mo, but definitely, kulang lang kayo sa pag-uusap. No? What is additional messages? So there's the Queen of Pentacles. Maging practical ka at secure ka sa kung ano man yung mga bagay na meron ka. Kaya mo pinasok yung relasyon na yan for what? 'Di ba? Para makasama to, para bumuo ng plano, pangarap na makasama siya. No, or either, ano ba yung talagang plano mo tungkol sa kanya? Ganon. Kailangan alam mo yung purpose mo, bakit ka pumasok sa isang relationship. What is additional messages? Pagdating sa kalusugan, and there's something the Seven of Cups. No, there's something, guys, with a confusion. Maaaring naguguluhan ka. Ang dami mo gustong kainin. Oh my God. Meron ka dito, guys, parang nakakrave ka nasa lahat ng bagay. And this is something, guys, with the Page of Pentacles. <coughs> Excuse me. Invest wisely. Mag-iwas ka ng kung ano-ano pinagkakain mo, ha. Pero sinasabi dito, at tignan mo yung mga mahalaga. No? Ibig sabihin, masusustansya. Okay. And there's the Hangman. No, you're feeling stuck, you're feeling hang. Lutang ka. Dami tumatakbo sa utak mo. No, and there's something, guys, with the Chariot ka with an action and movement. Galaw-galaw din ha, mag-exercise ka. No? And there's a four of kasi umiwas ka sa mga bigay na pagkain ha. Pero kasi at the same time, this is something that's set with the sabotage. No, may sasabotahe sa dito, umiwas ka, baka lasunin ka. No, baka ano yung pakain sa'yo. No, may panis na yan. No, iwas-iwas. So, let's see what is additional messages tayo pagdating naman tayo sa magical fairy messages and advices and request, a pick a card yes or no. The request, guys, a pick a card yes or no, pwede ka magtanong. No, the request, isa lang magiging sagot dyan, 1, 2, or 3. Isa lang pipiliin mo dyan sa number na yan. Then, of course, comment down below kung ano number na pili mo. At the same time, guys, ha, paliwanag ko lang. Then, of course, marami kasi nagre-request. Then, of course, sabi nila, "Madam, bakit po ganun yung itong Taurus na to? Bakit ganon? Hindi ko naman to sign, no? Hindi ko to horoscope, pero nakarelate ako." You know why? Kasi mamaya, guys, Ang rising sign or ascendant mo is Taurus. Kaya siguro nakarelate ka dito sa Taurus na to kasi ascendant mo is Taurus. So guys, no, for all of you out there guys, i-check mo ang rising sign chart mo. No, ibig sabihin alamin mo kung ano yung oras ng pinanganak ka at birthplace mo. Doon po yung makikita, no? At the same time, kasama ni horoscope nyo doon. Then of course, i-calculate yun para makita kung ano bang ascendant nyo. No, ano yung rising sign nyo. No? Ganun po yon. So let's see. Let's see what is the magical fairy messages. Let's watch this. Okay. Let's see what is the additional messages, no? With the magical fairy messages represent what? And of course, guys, this is something assertiveness. Dapat alam mo sa sarili mong grounds mo. No? Hindi ka dapat bumabase sa mga sasabihin ng iba. Alam mo dapat sa sarili mo yung pinaniniwalaan mo. And you got the power, no? Use your ability and your polish your skills. No? May kakayanan ka. No? Gamitin mo yan para magawa mo yung bagay na kailangan mong gawin. May sarili kang knowledge. May sarili kang thoughts, no? Na kailangan mo panghawakan. And this, at the same time, there's something vegetarian. See? More on veggies, ha? More on gulay ka ngayon. Masyado ka atang natatalamak sa ano eh, sa red meat. No? So let's see what is additional messages with a yin and yang oracle card. And there's a rejections, no? Sorry, reflections. No? There's a reflection. Lahat ng mga bagay na gagawin mo magre-reflect sa'yo. So even your attitudes, your unhealthy ways, no? Unhealthy habits, no? Lahat ng mga bagay na yan magre-reflect sa'yo. So umiwas ka sa mga hindi magagandang eksena or alam mo na na makakasama sa health mo to, iwasan mo na. And there's a the sun with empowerment. Nabibigyan kalakasan, bibigyan liwanag sa'yo lahat. Now, at the same time, this is something a celebration. Unti-unti ka na rin makakaranas ng mga selebrasyon. No, may mga regalo sa'yo ang ating Poong Maykapal. What is the synchronicities represent what? Represent with the finder of the lost things. No, parang hinahanap mo yung mga bagay na nawala, no? Ito yung kailangan mo pakakatandaan, na kailangan mo tanggapin yung mga bagay na nawawala at inaalis sa buhay mo. Dahil it's something, guys, na mayroong senyales yan. Kaya yan inalis sa buhay mo, may ibig sabihin yon na makakasama sa'yo or makakabuti sa'yo. No? What is additional messages? Kaya yan inalis sa'yo kasi kailangan no, tanggalin niya kasi baka makabigay ng komplikasyon yan sa buhay mo. Kaya yan tinanggal at inalis sa'yo kasi maaaring makasira yan ng plano at pangarap mo. Ganun yon. Or kaya yan kailangan tanggalin kasi importante sa buhay mong mawala siya or mawala yan. And this is something, guys, with a brother. Some of you guys know may brother dito na maaaring, kumbaga, I don't know kung related sa'yo or something na nagbibigay ng information dito. Gusto ko malaman to. What is the brother? Now, there's a resilience. No, magtiyaga ka muna. No, magtiyaga ka muna sa ginagawa mo. And there's incantations. No, oh my God. Ibig sabihin dito, guys, no, isa sa kapatid mong lalaki maaaring inggit sa'yo. Umiwas ka sa pagbibigay ng information sa kanya. Baka pag nag-share ka ng information dito, guys, hindi natutuloy. Na may evil eye siya. And there's an incantation. See, there's a parrot, no? Iwasan mo magsalita. No more talk. No less mistake. No, the more na hindi ka nagsasalita, wala kang pagkakamaling magagawa. Iwasan mo magsalita ng alam mong kakainin mo sa huli. No? What is the romance angel for a Mystic Love Oracle deck? And there's a single not in relationship. Some of you guys, single ka ngayon. No? At parang wala kang karelasyon at parang ayaw mo muna pumasok sa isang relation. And there's something in social media, keeping tabs. So some of you may nag-i-stalk at may nag-i-spy sa'yo. And there's an unfinished business. Some of you meron ditong hindi pa tapos ang relasyon. Na parang nawakasan siya but definitely maaaring magsimulang muli. So let's see what is an angel's number represent what? An angel's number represent what? And there is a 111 with an intuition. Now time to implement long-cherished ideas. You're on the right track towards making your dreams and visions into reality. The right people, circumstances, and resources are being sent your way. Happiness and new opportunities are at hand. Trust in the process. So, kailangan mo magtiwala sa tamang proseso. Tama yung instinct mo, tama yung vibration mo, tama yung nararamdaman mo. No? Dadaloy at liliwanag to lahat ng bagay na to. At yung mga pangarap mo, maaaring maisakatuparan mo at makamit mo yan, abot kamay. What is the Money Move Oracle deck? Usaping pera, anong ganap? Pera, negosyo, trabaho, anong ganap? Represent with a gift. No, use your opportunity that arrives. So, ibig sabihin ko, may bagong oportunidad na papasok sa'yo na magdadala sa'yo ng pagyabong at pag-unlad. No, gamitin mo tong bagay na to para mas lalo mo ma-discover yung mga talents and skills mo at para mapalago mo at mapalakas pa ito. And there's a shadow work represent what? With a shadow work represent what? Represent, guys, with an anger. No, alisin mo tong galit, yung parang paladesisyon. Your expectations are not met, creating frustration expressed in a healthy way. Na maging balanse ka sa pakiramdam. Yung tension maging kalmado. There's a part of the light represent what? What is the part of the light?
Represent with the decision making. No? Kailangan mo magdesisyon dito. I choose the positive energy, light and calm in every situation I choose, and happiness and regardless of the challenges I face. I release fear and trust in the divine, sharing my thoughts with God and knowing that I am guided to make the best choice of my life. So see, kumbaga sinasabi dito, ginaguide ka na sa bawat desisyon mo, nandyan ang ating gabay at ating Panginoon na pinoproteksyon at ginagabayan ka. What lies beneath with the future? Ano yung mga bagay na nakatago sa hinaharap mo? Represent with a getting a room. Some of you guys, no? Nasa isang hotel, motel, suit, business, pleasures. Ibig sabihin na yan ang trabaho mo. No? Or either baka yan ang maging hinaharap mong trabaho or maaaring mapunta ka sa isang lugar or maaaring yung partner mo ay maaaring ganun yung trabaho, no? Nasa business, no? Nasa business lines, ganon. Nasa business field, ganon siya, guys. What is the clarifying for love situation? And this is something, guys, with a magic within. Create space for personal growth and self-discovery. So, si ikaw yung gagawa ng, kumbaga, ilulugar mo, no? Para lumago at lumakas yung ano guys, para lumago ka at para mas lumakas ka at madiscover mo lahat ng bagay na kakayanan at kaalaman mo kung paano ka papapalago nito, no? Doon mo bibigyang panibagong buhay, no? Nasa sa'yo nakasalalay yan. No? Kaya mo baguhin, you create the situation and you have the power to change it. No? Kaya mo baguhin yung eksena na yan. And there's a clarifying for life situation. Para sa madaling salita, you are being creator of your own life. Diba? Kaya mong bumuo ng plano sa buhay mo. Additional messages. And this is something adapt and thrive. Luck flows with change. Stay flexible and embrace it and learn from the journey and your answer reveal themselves. No? Matutuklasan mo yan sa sarili mo. No? Kung paano mo babayuhin lahat ng bagay, problema na pinagdaanan mo, paano mo yan masusolusyonan at paano mo yan malalagpasan. No? Kaya mong baguhin yung kamalasan na yun na maging swerte. No? Na maging maganda ang daloy ng kapalaran para sa iyo. So, magagamit mo yan para baguhin ang ikot ng kapalaran sa iyo. So, guys, let's see what is a pick a card yes or no. So, let's watch this. With a pick a card yes or no, let's start with the number 1. Ano yung magiging sagot with the number 1? Ito yung nakapili, ah. O, nakapili ng number 1, ito na yon. And this something gets with a no. The bridge is frail, crossing is risky. Ibig sabihin nito, yung daanan mo, yung gusto mong pagdaanan or pinagdadaanan mo sa ngayon ay maaaring, kumbaga, may problema or maaaring may magdulot ng problema sa iyo. So, wag mo nang ilaban pa, no? Gumawa ka ng ibang way o ibang daan, no? Patungo dyan sa gusto mo mangyari. No, wag mo na ipagpilitan pa. Number 2, There's a no. Your ideas are rejected, not satisfied with the result. So, ibig sabihin dito, yung plano at gusto mong mangyari, hindi siya magiging maganda ang kalalabasan. Mag-isip ka ng panibago. No? Hindi magiging maganda resulta niyan. Number 3, there's a yes. Wait for the picking perfect timing, get ready. No, ibig sabihin, ito na yung panahon at pagkakataon para anihin mo na. No? Yung mga pinaghirapan mo dahil matamis na to at masarap na siyang anihin sa ngayon. No? Ano man yung mga bagay na pinagpaguran, pinagsakripisyonan, ito na yung paghihirap na matagal mo nang hinihintay, no? Ang pag-aani. So guys, this is a special gabay for the month of May 24 hanggang May 31 for the sign of Taurus. So Taurus, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And guys, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos updates. Maraming salamat po. Sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat po and see you in the next video. Bye-bye and babush.